Eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. Gilas Pilipinas good news, handa na! Tinawag pa na dangerous team ng FIBA. Malapit na ang FIBA Asia Cup 2025. At eto na nga, ang Gilas Pilipinas handang-handa na. At hindi lang tayo ang may tiwala sa team natin. Mismong FIBA na ang nagsabing dangerous team ang Pilipinas sa panibagong rankings. Kaya tara, himayin natin ang buong update tungkol sa Gilas, preparation nila at bakit bigla tayong umangat sa rankings ng FIBA. Unahin natin ang mainit na balita. Ayon kay Coach Tim Cone, full gear na ang Gilas Pilipinas sa kanilang preparation ilang araw bago ang tip-off sa Jeddah. Sabi ni Coach Tim, may mga kailangan pa tayong ayusin pero on time at confident itong ready na ang Gilas Pilipinas. Grabe nga mga chong, ibang level ang commitment ng coaching staff at players kahit wala si Kai Sotto dahil sa injury. Ramdam mo pa rin ang intensity ng training ng team at kitang-kita yan sa kanilang mga naging tune-up games. Panalo kontra Macau Black Bears 103-98, tapos sinundan pa ng convincing win versus Jordan 75-61. Hindi biro yan mga chong. Jordan ang tinalo natin at malinis ang execution mula umpisa hanggang dulo. Ang ganda ng rotation, solid ball movement at napaka-agresibo pagdating sa depensa. Ang chemistry unti-unti na ulit lumalabas. Para nga silang hindi late na buo, kaya naman lalong tumitibay ang loob ng mga Pilipino basketball fans na baka this time mas malayo na ang mararating ng ating national team. At ito na nga yung nakakakilabot mga chong. Lumabas na ang bagong FIBA Asia Cup 2025 Power Rankings Volume 2. At guess what? Tumaas ang Pilipinas mula rank 8 papuntang rank 6. Ang FIBA na nga mismo ang nagsabi na nabubuo na ang momentum ng Gilas Pilipinas matapos ang kanilang back-to-back wins sa kanilang tune-up games. Lumalabas na rin daw ang athleticism at ball movement ng ating national team at kahit walang Kai Sotto ay nananatiling dangerous team ang Gilas Pilipinas. Grabe no? FIBA na mismo ang nagsabi, ang keywords ay dangerous team. Talagang pinaghahandaan na nga tayo ng ibang mga teams dahil isa nga ang Gilas sa mga powerful team ngayong FIBA Asia. At para mas makita natin kung gaano kalaki ang inakyat natin, silipin nyo ang FIBA Asia Cup Power Rankings. From top 8 ay top 6 na ngayon ang Gilas Pilipinas. Based yan sa kanilang naging performance sa mga nakalipas na FIBA Sanction Games. Pero teka, bakit nga ba dangerous team ang Gilas ayon sa FIBA? Ito ang mga rason, mga chong. Solid core and chemistry. May veteran presence gaya nila Scottie Thompson, Calvin Oftana, tapos may young blood na sila Kevin Quiambao, Dwight Ramos at iba pa. Kumpleto ang ingredients, may hustle, may IQ, may shooting, kumbaga balanse ang Gilas lineup. Pangalawa ay yung kanilang ball movement at defense. Sa tune-up games, ang ganda ng ball rotation. Lahat gumagalaw, walang nakatayo lang, at sa depensa, agresibo sa perimeter at mabilis ang rotation. Pangatlo, no Kai Sotto, no problem. Ibig sabihin lang nun, kahit wala pa si Kai, competitive pa rin tayo. Hindi ibig sabihin na di natin siya kailangan. Pero kaya pa rin lumaban ng Gilas kahit kulang-kulang ang lineup. Panghuli ay ang coaching system ni Coach Tim Cone. Sanay na tayo kay Coach Tim, the Triangle King. Pero sa Gilas ay inadapt niya ang triangle at modern basketball. Flexible ang sistema, kaya naman bilib ang FIBA kung paano ine-execute ng Gilas ang kanilang game plan. Sa ngayon ay maganda ang itinatakbo ng Gilas Pilipinas dahil simula nang hawakan niya ni Coach Tim Cone ay nagkaroon nga ng direksyon ang Gilas. Kita nyo naman sa kanilang past games at mga tune-up games, sana lang talaga ay maipagpatuloy nila yan once na magsimula na ang FIBA Asia. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo? Na handa na ang Gilas at umangat ang ating national team sa FIBA Asia Rankings. I-comment mo lang dyan sa ibaba.